Excuse me, can I buy one let's say of alamang? Thank you. <laughs> Taga-France kasi yung pinagbilhan ko, kaya dapat English. <laughs> Nilagay ko muna siya sa ref kasi hindi ko agad naigisa pagkabili ko. Tinamad kasi ako. Baka bumaho, parang kifi mo. Ayun na nga, oh. Ngayon, kinuha ko na siya kasi iluluto ko na. Nagkaroon na kasi ako ng time management. Maghanap lang ako ng pwedeng isahog kasi masarap to kapag may taba-taba ng baboy. <laughs> Ay, ano ba yan? Di ko mabuksan, ang hirap. Isa pa nga. Ba't ang hirap man? Uy, isa pa. Ayan. <laughs> Ganun kasi dapat yung tamang pagbukas ng ref. Kailangang ibalsiwal yung ubet. May nakita akong cadaver na nakalagay sa lagayan ng ice cream. So ito na lang isahog ko, ano, para mas lumasa yung bagoong alamang natin. <laughs> Charot lang, oy, bulaklak yan ng baboy na nilaga na. Pwede naman na itong pangsahog, di ba? Kasi may taba-taba naman ito. Kumuha lang ako ng konti, di ko man yan ilalagay lahat. Yung sapat lang ba para ma-high blood ako, ganun. Tapos hiniwa-hiwa ko lang into small particles. Okay na to, kuha lang ako ng mga aromatic expressions para hiwain din. Shibuya Japan, bawang La Union at LA. Minagikan ko na lang para mahiwa agad. Pinagsama-sama ko na lang lahat sa isang lagayan kasi sabay-sabay naman yan igigisa eh. Mag-aksaya pa ako ng ibang plato. <laughs> Ngayon, iluluto na natin. Ay, gabi na pala, be. Akala ko tanghaling tapat pa lang. <laughs> Mangangahoy pa sana ako. <laughs> Parlangan ko lang muna tong dalikan para makapagsimula na tayo kasi maghating gabi na. <laughs> Asan na ba yung lighter dito? Di ko man mahanap. Paano ko sisindihan ito? Ay, huli ka. Nakatitig ka sa puwet ko. <laughs> Di ko mahanap yung lighter, kaya dito na lang ako nagsindi ng pabilos sa gasol. May gasol naman kasi, trip ko lang talaga magluto dito sa kahoy. Ayoko kasi sa madaling paraan, walang ka-challenge-challenge. Gusto ko yung nahihirapan talaga ako. <laughs> Kaya kung umabot ka sa video na ito, ibig sabihin buhay ka pa. Nilagyan ko na ng mantika. Sobrang lakas man ng apoy, be, malmalyog. Nasobrahan ko yata ng mga nilagay kong kahoy. <laughs> Mukhang kakailanganin ko ng bombero nito, ah. <laughs> Nung humupa na yung apoy, binalik ko na yung kawali at sinimulan ko nang maggisa. Bale, inuna ko lang dyan na inilaglag kung ano yung gusto kong unahin at nakakapagpasaya sa akin. Hindi nakafocus yung camera kaya malabo. Parang relasyon nyo. Kaya pinatay ko na lang ulit. Tapos ayan, malinaw na, 'di ba? Gisahin lang natin maigi itong bulaklak ng baboy. Yung para bang napiprito-prito na siya, ganon. Parang ganyan, pero hindi pa yan masyado, ha? Tutuktukin pa natin ng konti. Ayan, ganyan, pwede na yan. Ngayon ay ilalagay ko na ang alamang na ambalbalang. <laughs> Ayan, ganyan lang. Okay na yan, be. Nagisa na. Para po sa inyong kaalaman, hindi ako gumagawa ng sawsawan ng mangga, ha? <laughs> Ginigisa ko lang itong alamang para maimbak at hindi masira. Naglagay ako ng pinigang kalamansi kasama balat para pumait siya. Konting toyo, pampadarken lang ng kulay. Saka konting asukal para lang mabalance ang equation. Nilagyan ko rin ng pamintita, cinnamon powder. O bakit? Para maglasang apple pie. <laughs> Turmeric powder, konti-konti lang naman. And paprika powder. Optional lang itong mga to, ha? Trip ko lang, bakit? Ang dami namin kasing stocks ng spices sa bahay, di man nagagamit. Uy, papa-expired na. <laughs> Sabi din naman kasi ni Hazel Cheffy sa akin nung na-notice niya ako, ilagay mo kung ano ang nagpapasaya sa'yo.
<laughs> Tinanggal ko pala yung parilya at nahirapan ako maghalo. Parang matatapon. <laughs> Ginisa ko lang yan ng maigi hanggang sa natutuan na siya. So, ganun lang yon. Tapos na to. Ipasok ko na sa loob at madaling araw na. Mangkukaok lay manok. <laughs> Gaya ng sabi ko kanina, hindi pa ito yung sawsawan ng mangga. Kaya wag muna kayong umasang magmumukbang ako ngayon ng mangga. <laughs> Pero pwede na rin naman pagsawsawan ito ng mangga kung gusto mo. Di nga lang ganun katamis. Pang all around kasi ang gamit ng alamang na ito. Mahilig kasi kami maglagay ng alamang sa mga gulay-gulay. Like pinakbet, munggo, ginisang kalabasa, ganyan. Kaya di ko muna siya ginawang sawsawan agad na yung malapot. Kasi hindi na siya magagamit sa gulay kapag niluto ko na ng ganun. Kukuha na lang ako dito ng gagawin kong sawsawan sakaling may dumating na mangga. <laughs> But that will be a story for another what if. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs> Please follow for more.